Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Po sa inyong lahat, happy, happy Thursday evening. Yan. Happy ang Thursday natin. Happy ka ba sa Thursday?
Huwebes.
<laughs> Thursday nga!
'Di ba, pagka Huwebes. Hindi, magiging happy ka kapagka Friday.
Huwebes! Eh bakit? Gusto ko rin Thursday happy.
Ah, eh, mas happy ka pagka Friday, 'di ba?
Oo. Ah, okay. Sige na nga, sige na nga. Anyway, ako po inyong Mare ng Bayan na happy-happy.
Hindi, pero bakit ka bakit ka mas happy pagka Friday?
Kasi wala nang trabaho ng Saturday.
Wala kasing pasok kinabukasan.
Ikaw lang yun, yung iba meron, meron, meron.
Ah, sabagay.
Oo, sige. So anyway, happy Thursday. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi ang happy din. Walang iba kundi si Attorney Danny Concepcion. Good evening.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Siguro talagang happy-happy kapag ka Friday kasi Saturday wala ka pasok, no?
Wala pasok eh, di ba?
Pati Sunday wala pasok, no?
Sunday, wala rin pasok.
O so ano ginagawa mag Saturday, Sunday?
Aba, eh di mamamalansya, maglalaba. <laughs>
<laughs> Parang totoo naman yan. Parang hindi naman.
Mm, mm.
Ang alam ko, nagluluto, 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 nagluluto.
<laughs> Ah, at least, at least hindi natutulog, natutulog, natutulog.
Ganun naman yon.
<laughs>
<laughs> Eh baka si matuluyan ng tulog.
Ah, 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 ay mahirap yun.
Oo. Mahirap yon.
Hindi na magising.
Hindi na magising.
Ah, mahirap yun, mahirap yun.
Oh, buti na yung nagluluto lang, no?
Ah, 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 ah.
Well, anyway, ang sinasabi nga natin, kailangan natin din ng pahinga. Uy, pero bago po ang lahat, kami po dito sa aming programa ay uh, syempre nakikiisa sa ating mga kapamilya dyan sa Cebu, kung saan nagkaroon nga ng isang malakas na lindol. Uh, sana ay uh, we're praying for everybody's safety and uh, for the recovery of Cebu right away.
Mhm. At, ah, oo. At, ah, yung mga ah, nawalan ng mga mahal sa buhay.
Mm-mm, mm-mm.
Mhm. Eh, nakikiramay po kami.
Ang daming may mga efforts na talagang tulungan ng ating mga kababayan dun sa Cebu.
Mm.
I saw some of here also in U P, meron ano, maraming mga efforts na nangyayari para matulungan yung ating mga uh, kapamilya doon sa may Cebu, no?
Mhm. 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 Mhm.
Nakita mo ba yon?
Pero, oo, pero magbibigay din ako ng warning o babala.
Yes.
Baka po kasi sakyan na naman ito ng mga scammers.
Nako, wag naman.
Magpapalabas sila ng mga ah, parang, ah, yung mga drive sa internet, social media, okey.
Donation, drive. Yes. Yes, that's true.
Kaya maging mapili po sana kayo, maging mapagtanong kayo at magsuri kung tunay ba yung mga bibigyan ninyo ng, ah, tulong para sa mga nasalanta ng, ah, lindol sa Cebu.
Correct. Bibigyan nyo ng donasyon. Correct, oo. Lindol, oo. Oo.
Mm.
Nakaka, ano kasi, di ba, ang, ang, ang sama naman nun na, na dapat para sa kanila nakuha pa ng scammer.
Opo, opo.
Nako, ang sakit nga naman nun. But anyhow, uh, nakita mo yung pagyanig na yon?
Mm, mm.
Nakita mo ba sa mga videos?
Ay oo, sa video. Eh, yung tulay ay sumasayaw talaga at hindi oo, at hindi lang kumbaga sayaw-sayaw, ito'y talaga <laughs> talaga oo, makikita mo yung yung nagmomotor ay nabubuwal na.
Oo, nabe-vertigo na ako nun. Uga. Umuuga talaga. Oo. Totoo yan. At uh, ang ating mga diskusyon ngayong araw na ito ay siguro pwede nating itaon or ituon sa mga force majeure kasi meron isang, uh, meron lang ako nabasa, attorney, no, na gusto ko talagang itanong din sa'yo.
Mm. Hmm.
It's about uh, uh, issues in, in working, no? Kasi meron naging issue dyan, attorney, na ang sabi niya, nasa loob sila ng isang uh, office, pagkatapos, noong, syempre, lumindol, eh nung lumindol, umuga lahat, di ba? May mga taong natakot na at gusto nang bumaba. Pero ayaw silang pababain ng kanilang employer dahil merong, meron ng mga tawag-tawag sa mga telepono. Ito'y isang case na nabasa ko lang, no? Pero iniisip ko, maganda rin gawing case study. Kung tama ba na for example, ikaw ay nasa loob ng isang silid, di ba? Tapos nagtatrabaho ka and in, in that process baka may Zoom meeting ka sa ibang bansa or may kausap ka or may ginagawa ka. Hindi ka pinaalis ng employer mo. Pwede ba yun?
Eh, yung bang employer nasa loob din?
Nasa loob din.
<laughs> Sabi niya, "Sama-sama na tayo."
Wait lang, wait lang.
<laughs> Ah, hindi ha, bawal yun.
Hindi pa tapos. Pwede ba yun? Bawal yun.
Ah, kasi po, ah, merong protocol na kapagka lumindol kaya nga may drill na merong susundin ang mga nasa loob ng building na protocol o yung ika nga yung step by step procedure.
Hmm. Yung standard operating procedure, no?
Opo. Na, ah, para makali makalisan ang mga tao mula sa loob nung, ah, building. Mhm.
Correct, oo. Hindi pwedeng ganon.
Ah, ano 'yan, ah, ah, violation po 'yan.
Violation yan. Mm, violation siya kasi paano nga naman kung totoong may nangyari sa loob, no?
Mm, hmm. Oh, well, kung meron silang, ah, kung halimbawang may nangyari sa loob at may na may nasaktan, ah, eh, lalaki ang pananagutan nila.
At may namatay lalo. Correct.
Mm.
Dahil pinigilan nila, no?
Dahil pinigilan nila.
Oo. Anyway, ito, attorney, galing Cebu ang ating caller, no?
Mhm.
Galing Cebu. Um, ang pangalan niya ay si um, Lou ng Cebu. Okay? Lou, magandang magandang gabi sa'yo. Kamusta ka dyan sa Cebu?
Okay lang po.
Oo. Taga saan ka sa Cebu, Lu?
Ah, sa, sa Minglanilla po.
Ano daw?
Saan?
Minglanilla, South, South, Southern po kami.
Southern
Ah, so
Yung sa
Cebu.
malayo, malayo ka
Malayo.
Southern Cebu.
sa oo, malayo ka sa sa lindol.
Oo. Oo. So, hindi naman umuga doon sa lugar nyo?
Yes po, Northern po.
Hindi umuga? Hindi lumindol?
Lumindol po din. five point seven magnitude.
Ah, malakas din.
Malakas din. Oo.
Pero kasi yung lindol hanggang sa Ormoc ay naramdaman eh. Eh, yung Ormoc, Leyte na yun eh.
Correct. Ang layo nga ng uh, binaybay eh.
Medyo malayo.
Hanggang Iloilo nga daw ata eh, if I'm not mistaken.
Mm, mm.
Ano? Sa,
Pero wala namang maraming napinsala diyan sa lugar ninyo.
sa inyo?
Ah, dun sa northern po marami yung uh, Medellin, Bogo, mostly Bogo po.
Mm, eh pero sa inyo, diyan sa, sa bayan mo,
Hindi naman po.
Ah.
Wala naman po masyado.
ayun, di mabuti naman. Okay, mabuti naman.
Oh, thank you, Lord. Well, anyway, sige, Lu, ano naman ang naging problema mo? Bakit ka napatawag?
Yes po. Um, by the way, good day po, attorney. Um, I'm a single mother of three kids po.
Yes.
Pasensya na po, hindi ako marunong magtagalog po.
Ah, it's
Please
Ah, sige,
okay, it's
bear with me.
sige.
okay.
Okay.
Sige, oo.
Ah,
Oo, duduguin lang kami dala. Hindi, ako lang pala.
Yes po. Um, yeah, a single mom of three kids po, age, ages sixteen, five, and three. So yung five years old ko po was
ah, ano daw?
Ages fifteen, five, and three.
diagnosed with level.
Ang alin?
Ang anak niya.
Ah, yes.
Ah, okay.
Yeah, five and four po. Four na po ngayon yung youngest ko.
Ah, four na.
So, yes.
Okay.
So my five years old was diagnosed with level two autism po, and my three, uh, my four years old is showing sign of development mental delay as well.
Okay.
So both of them po, nag-therapy po sila. But I cannot afford right now. So I left my ex-partner because of emotional abuse and also physical abuse po.
Mhm.
Now he refuses to give me uh, financial support for both kids. So he is claimed to social worker that he's not um, unemployed, but has done, um, I know that kanang uh, marunong po, <laughs> ay, pasensya na po.
It's okay, it's okay. Go ahead.
May, um, alam ko po na marunong, may, may degree po siya, dalawa yung, yung natapos niya. Uh, chemical engineer po siya at, tap- at tapos po marine engineer. So we are been in freelancing for a couple of years right now, ma'am. Then, right, um, last year po kasi, I, I was decided to work here in Cebu. So I earning seventeen thousand a month. So regularly po, nagpapadala po ako ng pera sa kanya, three thousand to five thousand to support our kids. So even while we're covering, um, may mga utang po din kami, ako po din na po nagbabayad. So in January po, na-diagnose po yung five years old ko po na may autism. So I immediately resigned to the B P O industry. So I decided, I decided to look for a client online. So uh, So, um, nagwo-work po ako ng freelance for couple of months po. Pero ngayon po, dahil sa nagkasakit po ako last week for two days po, at nawalan po kami ng internet dito sa bahay namin for on last Monday po. Tapos ngayon may earthquake, so my, my client was decided me to stop working with him.
Okay.
So, ngayon po, I tried to reach out the social worker in Mindanao and also here in our area po. Sabi ko nila, hindi po ako makademand agad ng financial support dun sa father kasi po, wala po kasi siyang trabaho. Pero may nagsabi po sa akin na nakatraba-, nagtrabaho na po siya doon sa government po.
Mm.
Okay. So, so okay, Lou, medyo we are running out of time.
So, yes.
We have to really um, put everything into a very, very short context. Okay, you're a single mom of three.
Yes po.
So right now, you're saying na kanino yung mga bata? Right now, na kanino yung custody?
Nasa akin po.
Nasa iyo lahat ang custody. And the father is not giving you any support, right?
Yes po. Yes po, for a couple of months na po. Even though
Couple of months.
Yung bang ano, yung bang tatlong bata, anak nung ah,
we're, we're, yeah.
Ex.
isang ng isang nung ex mo?
Yung dalawa lang po, yung sixteen po sa partner ko po.
Ah, ah, yung fifteen sa iba at yung five and four ay sa ex mo naman.
Yes po.
Ah, magkaiba sila. Sila ang hindi sila yung dalawang ex mo hindi kasal sa'yo.
Mm. Hindi po.
Ayan. Itong ex mo na to kasal sa iba.
Hindi rin po.
Ah, wala siyang asawa.
Yes po.
Okay. Sabi mo, two months na siyang hindi nagbibigay ng support.
Eh, even though uh, last January po kasi na wala, na wala po siya kasing trabaho, tapos ako po yung lahat sa bahay nila, yung bayad ng bills, yung therapy ng mga bata, yung needs ng mga bata.
Oo nga. Ah, sa madalat sabi, nung panahon na wala siyang trabaho, ah, okay lang sa'yo na naintindihan mo na hindi siya nagbigay ng support.
So, and last year po. Yes po.
Ah, pero ngayon, ang sabi mo, eh, may nagsabi sa'yo na may trabaho na siya.
Yes po. Uh, nung time po, January po, na alam, uh, nung na-diagnose na po yung anak ko ng level two autism po, nag-resign po ako ng work, pumunta ako ng Mindanao.
Ayan.
Tapos, uh, dun po, nag-, nakatira ako dun sa kanila. Nung June po, kasi binugbog niya ako kasi nagkumuha. Kumuha kasi siya ng one K sa, ng pera sa akin. Hindi lang po one K. Eh, marami na pong beses.
Na, sandali, sandali muna.
Yeah po. Even though when I was pregnant, when I was youngest po.
Doon ka, sandali, doon ka tumira sa bahay ng mga magulang niya.
Yes po.
Okay, pero ngayon wala ka na doon.
Wala na po ako dun.
Okay, pero binugbog ka niya doon nung nagkaroon kayo ng ah, argumento.
Mm-hmm. Argument po. Matinding argument.
Okay, binugbog ka doon.
Tapos sabi ko sa kanya po, kapag binugbog mo ako ulit, I'll be going to the police station, then sa police station.
Mm.
And then, yes, I, I went to police station po.
Ah.
I filed case in, in Mindanao po.
Hmm.
Mm.
Tapos doon po, kinuha ko yung mga anak ko.
Ah, Pero sa, ah, sandali, sandali muna. So, meron ka ngayong sinampang kaso laban sa kanya? Wala pa.
Well, hindi po.
Hindi natuloy.
Ah, ang sabi mo, kapag ka inulit niya,
Sinabi ko lang po sa police po na kukunin ko yung mga anak.
ah, kapag ka inulit niya, yun ang banta mo sa kanya. Pag inulit niya, kakasuhan mo siya.
Hindi, kukunin ko po yung mga anak ko. Pupunta po, uuwi po ako dito sa Cebu.
Ah, so sa madalit sabi, wala sa iyo ngayon yung mga anak mo.
Nasa sa akin po.
Ah, o di umuwi ka na sa Cebu at ah, nandiyan ka na.
Kasama ng mga anak mo?
Yes po.
Ah, kasama ng mga anak
Okey.
Yes po.
mo. Okay, bakit kasi kaya ka pumunta diyan?
Okey, so
Dahil binugbog ka.
Yes po.
Ayan. O ngayon, ano ang tanong mo sa amin ngayon ay kung paano mo siya mapupuwersa na magbigay ng suporta.
Okey.
Yes po.
Okey.
Yung bang mga magulang niya ay ah, may kaya?
Yung kapatid niya po nagtatrabaho sa D C W H po.
Hindi, yung magulang. Yung magulang, walang kaya yung magulang?
Yung magulang po wala. Wala pong trabaho.
Wala rin yung magulang.
Ah, wala, okey.
Wala rin trabaho. Kasi po, ah, kung kailangan natin ng suporta, ah, yung pong ah, hihingan natin ng suporta, dapat may kaya na magbayad ng suporta.
Mm, mm.
So kung yung ah, ama ng dalawang bata ay walang trabaho, ay di hindi naman na, maski po patayin natin yon, walang <laughs> hindi makakapagbigay ng support kung walang trabaho.
Mm.
Eh di pwede tayong humingi sana sa mga magulang niya.
Eh, kaso wala rin.
Eh pero sabi mo wala rin naman yung mga magulang.
Oo. Oo.
Okay. Eh pero mga, mga magulang mo, meron bang kaya yung mga magulang mo?
Kay yung ma ma father, mother mo meron bang means?
Patay na po yung mama ko po.
Okey, wala na rin. So
Kasi tandaan mo yung ah, yung pagsuporta sa mga bata ay hindi lang obligasyon ng isang magulang.
Yung father ko po.
Yan ay obligasyon ng dalawang magulang. So obligasyon ng pamilya niya, obligasyon ng pamilya mo.
Mm.
So kung sino yung may kaya, ah, di siyempre doon tayo ah, pupunta para humingi ng suporta. Kung sa tingin mo, totoo yung nabalitaan mo na may trabaho na siya, baka kinakailangan na ah, sumulat ka siguro sa kanya o kausapin mo siya para magbigay siya ng suporta.
Na may trabaho na. Hmm.
Ginawa mo na ba yon?
Di, eh, hindi po.
O, gawin mo muna kasi baka naman voluntarily ay magbigay siya ng suporta. Ngayon, kung hindi siya magbibigay ng suporta, eh di mapipilitan ka naman ngayon na magreklamo.
Mm.
Pero pwede nating siguro tignan, tignan muna natin baka naman ah, dun sa trabaho niya kung susulat <laughs> tayo dun sa sa employer niya.
Employer niya, eh, lalo siyang mawalan ng trabaho.
Eh pero at least pagka sumulat siya, baka naman yung employer ang magbigay sa kanya ng payo na baka dapat sustentuhan mo naman yung dalawang anak mo.
Oo. Pero attorney, so kunwari sumulat na siya dun sa kanyang ex, ah, ah, partner, no, at sinabi niyang suporta mo at hindi pumayag.
Hmm. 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 Hmm.
Pwede ba siyang pumunta na sa pulis at mag-file siya ng V A U C?
Eh, kasi parang dalawang buwan pa lang naman na
Ah, two months pa
Ano,
at
lang na hindi nag...
apat na buwan na po. Ay, hindi,
okay, apat na buwan na.
Apat na buwan na eh.
hindi since January pa po, wala pa po siyang pinadala sa akin na pera.
Aha. Ah, sige oh, eh di kung gano'n ang katagal, eh pero kinakailangan malaman niya.
So in short, dapat sulatan mo siya at i-text mo siya lahat ng klase, gawin mo para malaman niya.
Dapat malaman niya, oo, na nangangailangan ka.
Sabi naman po ng parents ko po, kapag V A U C naman po, baka po, marami po kasing process, tapos baka po yung mental health ko po is ma, ano po, kasi yung dalawang anak ko is need po ng kalinga ng ina.
Ah, eh pero ano ho kasi, wala tayong, wala ho kasi si Superman dito o si Batman na pupunta doon at
Mm-hmm.
Oo nga.
kukulyaran siya para ah,
Pag hindi mo kasi finailan yung ex-partner mo ng kaso, eh baka hindi mapilitan magbigay yun. Pag may kaso, pwede mo namang iurong yung demanda kung nagbibigay na siya.
aha, aha. Kaya pwede pong ano to, kaya hindi po tayo, hindi, wala po tayong paraan para pilitin siya na magbayad ng ah, o magbigay ng suporta kung hindi idadaan natin sa husgado at husgado ang pipilit sa kanya.
Mm-mm.
Magsasabi sa kanya na magbabayad siya ng suporta.
Oo.
At kapag ka hindi po niya sinunod yung husgado, eh yung husgado ang mag-uutos dun sa employer niya na
Mm.
Oo.
yung sweldo ikaltas ninyo yung ah, para sa suporta ng kanyang dalawang anak.
At saka maghahanap talaga ng paraan yun. Alam mo bakit? Kasi ang V A U C is a criminal offense, di ba?
Ah, criminal offense yun.
O eh pwede siyang makulong doon.
Ah, yun nga lang, pagka nakakulong siya, lalo wala ang suporta.
Wala, wala, <laughs> wala, wala siyang suporta.
<laughs>
So in short, parang, sorry ah, sorry for my term, parang panakot daga.
Pana- <laughs>
Alam mo yung ibig ko sabihin?
Mm.
Bakit panakot daga?
Yes po.
Hindi ko alam, yun nga itatanong ko sa'yo eh. <laughs> <laughs> Bakit tinatawag nilang panakot daga?
<laughs>
Ibig sabihin parang panakot siya na, eh, 'pag hindi mo talaga ako tinulungan dito sa mga anak natin, eh, makulong ka na lang kaysa naman
Ah. Oo. Ah, sabihin naman niya sa'yo, "O sige, kasi dun sa kulungan libre kain, libre libre bahay."
Oo, masaya pa ako, <laughs> 'di ba? Pero hindi ano, gano'n talaga 'yun.
Oo, sabi ng papa ko.
Hindi, that's really that's really it. I'm really sorry to say, but you know, if you do not file English siya, baka hindi niya naintindihan.
Oo, oo.
If you cannot file a criminal case, hindi siya mama hindi siya maoobliga na magbigay sa'yo, 'yun ang sabi ni attorney. Naintindihan mo siya?
Yes po. Kahit
Oo.
Oo, kasi wala wala na walang wala
po yung mga bata need po ng
Ano po?
oo, wala kaming
financial support po. Kahit, kahit po yung dalawa po is may need po ng therapy, tapos dalawa po <laughs> sila.
Ano po 'yun?
Ah, tama po 'yan.
Oo nga.
Pero yun pe ang kung kailangan po natin ng tulong sapagkat, ah, walang dumarating mula sa, ah, tatay nila, pwede po nating ilya- ilapit naman ang kaso nila sa social work.
That's true. Well, aside
Oo, pupunta kayo sa
Yes po, na-
from dun sa tatay ha.
social work.
lumapit na po ako sa social worker po.
Anong sabi?
Oo, ano s
Yung dun sa hometown ng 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 ex-partner ko po, and dito po sa Region seven District here in Cebu po.
Hmm.
Yeah.
Tapos nag-file na po sila ng demand letter.
Hmm.
Kaya nga po, ten days na po yung hindi po <laughs> hindi pa ako naka-receive ng response po. Tapos yung namang pong social worker doon sa Mindanao po, sabi sa akin, hindi po sila makakapilit na magbigay yung father ng ano po, sustento.
Hindi, hindi. Ang ang hihingi natin sa social work, sila yung tutulong na magamot yung anak mo.
Hindi, ibang tulong 'yun, ibang tulong.
Ibang tulong yun.
Iba yung kaso dun sa
Ah, okay.
Oo.
asawa mo, iba yung tulong sa social worker, ha?
Ah.
At saka alam mo ba
Oo.
Yes po.
attorney, merong single parent na support. I'm not so sure if it's only in Quezon City.
So,
Alam ko hindi, meron din sa Pasig, eh.
Ah, sa Quezon City lang 'yun. Ah, pero hindi sa buong Pilipinas 'yun.
ah,
Paki-check niyo nga, single single parent
Kasi yun ay ang nagbabayad dun yung local government, oh.
Ordinansa? Ah, baka meron kasi na single
ah,
Oo, oo.
parent. Ayan. Ah, it's an act. Well, as expanded
Ah, for eligible solo par- parents.
Oo, may one thousand included monthly.
Ah, ayun.
Ay mag-ano ka, mag-apply ka. Kasi yung solo parent, ikaw lang mag-isa na nag-aalaga, pwede ka makakuha ng one thousand pesos monthly doon sa area mo, ha?
Monthly. Mm.
Makadagdag man lang, ha?
Oo. Ngayon pagka yun namang, ah, bata na kung nasa Cebu ka, 'di ba? Ah, di pwede mo baka merong, ah, merong ganyang, ah, social, ah, children development.
yes po.
Oo, totoo, totoo.
Ah, ano 'yan, ah, psychological development sa sa ospital ng ah, sa ano to, sa Sotto General Hospital sa Cebu.
Ay, meron.
Baka meron doon kasi malaking ospital yun eh.
Baka meron doon. Oo, oo, oo. Uy, available sa Cebu ha.
Mm.
The Expanded Solo Parent Welfare Act is available in Cebu.
Mm. In Cebu.
So, pwede ka makakuha ng one thousand pesos monthly mula sa D S W D.
Yeah. Aha. D S W D yan. Okay, yan.
Nakuha mo? Sayang eh, ha?
Aha. At tapos, ah, baka yung bata magko-qualify for, ah, ah, for
Yes po.
For assistance sa D S W D, iba na naman yon, ha?
assistance. Okay, financial assistance. Iba rin yon para naman dun sa anak mo yon.
Okay, so again, ulitin natin ha.
Sa kanyang medical treatment.
Medical treatment.
Mm.
Ulitin natin yung sinabi ni attorney ha, recap natin. Yung para sa asawa mo, pwede mo siyang sulatan. Pag hindi siya nag-respond ulit, then i-file mo siya ng V A U C, criminal offense yun. Okay? Iba ang tulong at demanda na ibibigay mo sa kanya para ma- mamandato siya na suportahan yung anak mo. Then, pwede kang pumunta sa solo parent at sa D S W D sa tulong na medical ng anak mo. Okay?
Yes po.
Okay?
Ah, sige.
Okay, alright.
Mm-mm.
<laughs> Okay, salamat. Thank you.
Thank you po.
Okay. Uy, nakakapanlumo naman yun. But anyway, laging may pag-asa.
Mm-hmm.
Pero bago ang lahat, marami nang nag, uh, nagte-text sa atin dito.
Mm.
Hi kay Kennedy Galieno and of course to my papa and mama, Papa Jimmy, Trining, Mama, hello, good evening at si Marfe. At uh, hi na rin kay Lynn Gabs Jacinto, kay Lisa Apaya, hi, good evening. Uh, pa-shout out daw, sabi ni Lynn Gabs Jacinto kay Elionel. Tama ba? Elenuel. Okay. Basta Elinel. Ayan. O sige. Of course, hi din sa mga staff daw ng S S S Novaliches sa may Robinson's Branch. Si, uh, ay, of course, thank you na rin kay Mister Jesus Arcilia. Maraming salamat sa branch head ng S S S dyan sa may Robinson's Branch. Uh, dyan sa may Novaliches. And hi din kay Angel Pagaduan. Hi! Good evening, Angel! Okay. Hi na rin kay Eden Frago Untalan. Good evening, Eden. And of course, kay Babe Marshall Angelico Castro. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Diba? Nakatapos ka na ng text mo. <laughs> Okay. O, eto na.
Okay.
Si Carlo, siya ay thirty-four years old ng Laguna. Ang sabi niya, may bago kaming biling property pero yung wall ng kapitbahay ay may butas na drainage.
Mm. May butas.
Kaya, ano daw?
May butas na, na drainage.
Hindi ba butas?
Eh, iba yung butas, noun. Ito na, <laughs> parang may butas. <laughs> Butas na, hindi yung may, bu- may butas na drainage.
Ah, may butas na drainage. Okay. Okay, sige. Kaya diretso sa bakuran <laughs> namin napupunta yung waste. Ew. Ew, may kumakain. Ew. Okay, anyway. Pwede ko po ba itong takpan kahit wall nila yon? Ano po ba ang tamang <laughs> steps?
Oh, eh, siyempre, uh, kung ikaw ay napipinsala, napeperwisyo, pwede mong takpan.
Napeperwisyo.
At nang, kasi ang nangya, ang ginawa ng kapitbahay mo para mawala yung problema niya, pinasa sa'yo.
Ipinasa sa'yo. <laughs>
Pero baka naman hindi intentional.
Okey, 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 'wag tayong mag-create ng away.
Baka hindi intentional. Para wala tayong away, siguro ah, sabihan mo yung kapitbahay mo na ito pong waste na itong wastewater na pumupunta sa property namin galing po sa inyo.
Okey. Hmm. Okey. Hmm.
Mukhang butas po yung drainage nyo. Eh baka naman na ipagawa po ninyo.
Hmm.
Kasi para yung ah, yung ah, gastos ay sila ang magpasan ng gastos.
Mapunta sa kanila. Oo, totoo naman.
Kasi bakit mapapasanin ang gastos? Eh sila yung nakakapinsala.
Totoo. Eh, paano kung ayaw?
Ah, di kung ayaw, pwedeng aaway yon.
Eh, di away.
At ang ganito ang gagawin naman, mo naman. Ah, pwede mong gastusan yung pagpapasara, ah, pagpapaayos ng drainage.
Hmm.
Kasi may butas lang naman eh.
Mm.
Ah, di patatapalan mo yon.
Hmm.
Ah, kung ano ang gastos mo doon, ay singilin mo sa kanya.
Sa akala ko bubutasin din niya yung drainage niya doon para sila naman ang makaamoy.
<laughs> Ah, hindi kasi yon.
<laughs>
Ah, kasi parang ang pagkakaintindi ko, butas lang yung drainage.
Oo, oo.
Pero kung ah, binutasan nila yung drainage para sa kanya mapunta, ah, 'di ba kasi baka wala nang pupuntahan eh.
Ay!
Yung drainage nila wala nang pupuntahan kaya binabaha sila, so binutas nila.
Hmm.
O, di napunta naman sa kanya. O, pag sinara niya yon, eh di sila babahain.
Hmm.
Ah, di ba?
Kaya nga. Eh, di ang tawag mo diyan, ang waste mo mababalik sa'yo.
Anong tawag? Oo, tama ano ha.
<laughs> 'Di ba? 'Di ba babalik sa'yo, 'di ba?
Ah. <laughs> Ang waste mo ibabalik sa'yo. Ah, sige.
Correct, oh, 'di ba? Ang dumi mo ay babalik sa'yo, okey.
Ah, ah. Pero kung ito naman ay hindi nila sinadya pero ayaw nilang gawin, pwede mong ipagawa at kung ano ang cost ay sisingilin sa kanila.
Singilin mo sila.
At kung ayaw nilang magbayad, small claims court. O barangay muna, barangay.
Oo. Barangay tapos small claims. I think small claims makakakuha ka agad siya diyan, eh.
Tapos small claims. Ah, ah, small claims.
'Di ba maliit lang naman 'yan 'pag ayaw nilang magbayad kasi siyempre nga naman mabantot yun ano?
Tsaka hindi, eh, mahirap naman na ah, para mawalan ka ng problema, ipinasa mo yung problema sa iba.
Oo.
Masamang ano yan.
Oo, masama ugali 'yan 'no.
Masama ugali yan.
Oo nga, okey.
Mm.
Anyway, magandang-magandang gabi kay Dick Castro na naka-monitor din sa atin ngayong gabi. Thank you for monitoring. Anyway, naku, closing na.
Closing na?
Agad-agad, ang dami kong binati, eh.
Oo nga, sa dami ng bina... Ayun lang ang nadinig ko, ha, yung binati.
<laughs> Okey. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito. Thank you so much. Again, it's a happy, happy Thursday. At sana hanggang gabi, eh, sweet dreams kayong lahat.
Mm.
Sweet dreams. Anong tawag mo kay Gabi?
Sweetie pie.
Sweetheart.
Dati sweetheart.
Ah, sweetheart, misan sweetie pie. Ah, anong gusto mo na mas magandang tawag?
Ah. Kung ano mas magandang tawag?
Darling.
Darling.
<laughs>
Parang alam mo yun, parang nilalanggam yung sweetheart. Gaya, ang langgam!
Ah, edi darling na lang. Darling.
Darling na lang, darling. Oh, anyway. Pero hindi, tanungin lang kita. Last na, bago tayo mag-closing.
Ah,
Anong tawag ng nanay mo sa tatay mo?
ah, hoy.
<laughs>
Hoy. <laughs>
Oh, ang sweet!
Ah, hoy.
Napaka-sweet, di ba? O, wag niyo hong tatawagin yan, yung nanay tatay ko, nakikinig ngayon, baka sabihin niya, hoy! Di ba? O, anyway, hanggang sa muli po ako yung Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye-bye! Hoy, hoy, hoy! <laughs>